Ang taong mapagbigay ay mas lalo pang pagpapalain ng Panginoon. Minsan iniisip po natin na maging maramot na lamang siguro tayo. Sa puso ng isang taong maramot, ayaw niyang magbigay. Gusto niya paloob palagi, pakabig palagi. Akin lamang. Yon ang mentalidad ng isang taong maramot. Ngunit ang taong mapagbigay, nasa puso at kaisipan niya na anuman ang mayroon siya ay biyaya ng Panginoon na kinakailangan ding ipamigay, lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan at kapos na kapos sa buhay. Kaya naman, mas lalong pinagpapala ang taong mapagbigay kaysa sa taong maramot. Sa ating pong binasang ebanghelyo sa araw na ito, napakinggan naman po natin na ang mga pinagkatiwalaan na nagdoble at nagparami ng pinaubaya at pinaalagang talento ng Panginoon ay naparami nila at sila'y pinagpala pa, binigyan pa ng mas maraming mga biyaya. Ngunit ang taong nagtago, naging maramot, hindi siya pinagpala, bagkus kinuha kung ano ang mayroon pa sa kanya. Ito po'y isang aral sa atin. Huwag tayong maging maramot, maging mapagbigay. Ibigay ang sarili, ibigay ang panahon, ibigay kung ano ang makakaya dahil nakikita ng Panginoon ang lahat ng ating pagsusumikap na ihandog at ibahagi sa iba kung ano ang mayroon tayo. Mas lalo tayong pagpapalain ng Panginoon. Manalangin tayo.